Nasa linya natin, director ng PHIVOLCS, si Dr. Teresito Bacolcol. Ayan. Director, Igan at si Lala, magandang umaga po.
Magandang umaga po.
Yes, good morning din po sa inyong dalawa.
Opo. Eh, ang balita namin dito, yung Bulkang Kanlaon sa Negros Island, eh bahagya daw kumalma. Dapat bang magpakampante po yung ating mga residente doon, Director?
Huwag po silang maging kampante kasi ganyan po yung Kanlaon Volcano. Puputok and then magkakaroon ng konting pagkalma and then puputok na naman.
Mhm.
So tama po kayo, kumalma kasi po nagkaroon for the past 24 hours, nagkaroon lang tayo ng 20 volcanic earthquakes. Pero again, nagpa-fluctuate po yung parameters nito. Even before the eruption yesterday, 6 na volcanic earthquakes lamang yung naitala natin.
Uy.
Oho. Medyo ano 'no, malaki po, mataas-taas din po yung abo. Ang na inilabas nito pero sa kung pagkakatanda ko po 'no, yung isa sa yung makukumpara natin si 2016 ba yun or 2017, pumutok din po 'tong Mount Kanlaon. Parang ganun din ho ba yung magiging behavior ng Kanlaon ngayon, sir?
Yes po, in fact, consistent po yung Kanlaon Volcano sa nagiging behavior niya. 2017, tama po kayo, nagkaroon ng eruption noong December 9 and then nasundan ito ng December 20.
Oho.
So parang ganun po yun, even on 2016, ganun din po, nagkaroon ng eruption March and then 3 months lamang, another eruption na naman.
Mhm. Mm, active kasi.
So from time to time, ganito po, yes, that's right.
Yung ganyang karakter ba, Director, na paminsan-minsan puputok,
Very much active.
Mm.
nakabubuti ba yun kaysa dun sa inaabangan natin talaga malakihan na na pagputok?
Dormant, mm.
Mas maganda kapag ganito, every now and then puputok, pero yun po, kasi kapag puputok kasi na na-remove na yung pressure, pero most likely may magre-recharge na naman yan sa ilalim sa magma chamber.
Oo. Ah. Oo.
Oo, so it's a never-ending cycle.
Mm, mm. Oho.
Okay, sa termino ng mga eksperto, Lala, merong pyroclastic o PDC, Director, tama ho ba yung termino na nababahala tayo?
Mm.
Mapanganib pala ito at masusunog pati tao?
Yes po, yung pyroclastic density current or PDC, ito yung tinatawag natin na pyroclastic flow.
Mm.
<coughs> So yung PDC ay isang mabilis na daloy ng mainit na volcanic gases, abo, at pira-pirasong bato
Mm.
Mm.
na bumababa sa dalisdis ng bulkan.
Mm.
And mabilis po ito, andaang kilometro kada oras po yung takbo po dito.
Mm. Opo.
So lubhang mapapanganib ito kasi sinisira nito ang lahat ng
Madaanan.
Dadaanan,
madadaanan tulad ng,
Oo.
oo.
yes, puno, gusali, pati buhay.
Pati buhay.
Hindi makakaligtas ang tao sa kunyari tatakbo, hindi kaya.
Kung hindi po. Kung alam niyo po yung sa Pompeii, yung sa Vesuvius, yung may mga na-cast doon ng mga tao na when it erupted sa Italy, yung mga tao, yun po yung cause po nun.
Oo. Oo. Oo.
Parang masusunog, gano'n?
At kahapon ho, namataan yung PDC sa pagputok ng Bulkang Kanlaon.
Yes, may PDC po tayo. Mabuti na lang hindi naman ito lumagpas sa 4 kilometer permanent danger zone, nasa 3.5
Oh.
Ay, oho, yun nga yung itatanong ko,
kilometers lamang.
Oo.
kailangan ho ba nating dagdagan na yung danger zone dahil ho sa aktibidad na ito ng Kanlaon?
Actually, nadagdagan na po when we raise it to alert level 3, kasama po dito yung recommendation namin na i-increase yung danger zone from the permanent danger zone, which is 4 kilometers, to 6 kilometers. So ngayon, ang recommendation namin, 6 na.
6 na.
Oh,
6 kilometers.
Oho. Oho. Yung ano kasi, yung iba natatakot, naalala pa nila eh, naalala niyo yung Mount Pinatubo na yung ashfall ay umabot ho dito hanggang sa Metro Manila.
Oo.
Dahil ho sa active itong Kanlaon, malabo ho mangyari yun? Yung ganong kalakas, oo, tsaka ganon kalakas yung pagsabog.
naaabot sa Metro Manila. Mukhang hindi po, yung masyadong malakas yung Kanlaon, yung Pinatubo kasi for 600 years wala siyang activity.
Tagal na tulog yun eh. Oh.
Oho. So ito,
<coughs> Yes, that's right. So, but every now and then yung Kanlaon Volcano nag-i-erupt.
oho. Yung mga maaari pong maapektuhan kasi isa po sa ang inaalala diyan yung mga may respiratory problem, yung sa hangin dahil po hinahangin din po yung abo.
May ashfall eh.
Hanggang saan po pwedeng umabot ba at ano mga pwedeng gawin at ano ho yung nung mga tao lalo naman nakatatanda at bata at may mga respiratory problem nga po, Dr. Teresito?
Kahapon, umabot po ito hanggang Antique. May nai-report po kami na abo na dumating sa Antique.
Mm.
That's 300, more than 300 kilometers away.
Oo.
And
Mm.
tama po kayo, pwede pong ma-aggravate yung kapag may problema ka sa lalamunan or sa
Mhm.
Hika.
respiratory tract, pwede pong hika, tama
Mm.
Oo.
po kayo, pwede pong ma-aggravate ito. So kailangan po magsuot ng face mask kapag may abo, surgical mask, but mas maganda kapag N95.
Oo.
Pero kung walang
N95.
N95.
N95, surgical mask will do.
Oo.
Kung wala talaga,
Doktor,
Mm.
cloth na binasa, yun yung ipangtakip sa
Basa.
Pwede na. Oo.
Opo.
bibig or sa yes, right.
Opo. Dr. Bacolcol, yung mga residente natin nasa evacuation center, baka pag narinig yung balitang kumalma na, no, itong Bulkang Kanlaon, pwede na ho ba silang bumalik sa kanilang mga bahay ngayong araw?
Again, yung recommendation po namin, alert level 3, wala po sanang tao within the 6 kilometer danger zone.
Okay.
Kapag alert level 2, pwede nating ibaba, ibalik ulit sa permanent danger zone, which is 4 kilometers.
Oo. Pero,
Recommendation po namin yan, but it's the call of the LGU to enforce our recommendations.
oo. Pero sa tingin nyo, yung irregular activity, mga aabutin pa ng araw o linggo po?
Yan ang mahirap natin sabihin.
Okay.
We don't know for sure kung hanggang kailan yung ganitong magiging behavior ng Kanlaon Volcano.
Basta ang Kanlaon is kakalma, puputok, papahinga, puputok.
Oho.
Ganun no karakter niya.
Tama po kayo, ganyan po yung karakter ng Kanlaon Volcano.
Ay, hirap. Mahirap.
Pero nasaksihan po natin kahapon ng hapon, eh yun na ho yung maaaring pinakamalakas. Kung kumalma man siya at puputok, yung kasing lakas lang din po ng kahapon o posibleng mas malakas pa po?
Yung alert level 3 po, yung definition ng alert level 3, hazardous eruption may follow within the next few weeks. So yun yung hazard. Kahapon hindi pa classified natin as hazardous eruption yon kasi sandali lamang, 3 minutes lang, tapos na agad.
Oh, hindi pa. Mm. Mm. Mm.
But again, the possibility na this will escalate further is always there.
Oh, okay. O kaya wag munang bumalik ang ating mga kababayan sa mga tirahan nila na malapit, no?
Yan po sanang recommendation namin.
Oho, para mas ligtas din. Nako, maraming salamat po, Doktor. Baka meron po kayong mga paalala, lalo na yung mga malapit ho talaga sa bulkan at maaaring nasa paligid, nasa perimeter. Nasa inyo pong pagkakataon, sir.
Oh, wag nang maging adventurous.
Okay.
Oh.
Okay, so sa ating mga kababayan na nasa paligid ng Kanlaon Volcano, pakiusap po namin na manatiling alerto at iwasan po ang pagpasok sa loob ng 6 kilometer extended danger zone natin. Magkinig sa abiso ng mga lokal na pamahalaan at sa abiso rin ng aming opisina. So, huwag pong baliwalain natin ang panganib ng bulkan.
Opo.
Lagi nating unahin ang ating kaligtasan at kalusugan.
Alright.
Yun. Well said.
Salamat po. Ingat po kayo.
Ingat po kayo, Director.
Okay, maraming salamat din po.
Si Dr. Teresito.
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.